Alright mga kapatid, welcome back muli sa ating channel at alam ko po na-miss nyo ako, no ho? At tatlong araw na tayong hindi nakapag-upload sa kadahilan na tayo ay busy sa mga ginagawa po natin at hindi lang po sa, sa aking sarili ang aking uh, ginagawa kundi makatulong po tayo lalong-lalo na po sa ating mga mahal sa buhay. Ano po? At ngayon po magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos at huwag ka laging mawawala sa ganitong pag-aaral sapagkat alam natin na itong ating pag-aaral po ay paglago sa pananampalataya. Makita natin yung tamang aral at turo. Ano ho? At ngayon po ang ating magiging topic ngayon, ito po, lumapastangan. Ano agad nasa isip ninyo pag narinig ninyo yung salitang lumapastangan? At yan ang ating tutuklasin sa araw na ito, no ho? Sapagkat ang ating pananampalataya, dapat alam mo kung ikay lumalakad sa katwiran ng Diyos. Dapat alam mo rin na ikaw ay nagbabanal para sa Diyos. Dahil yan ang bagay na dapat mong malaman kung gusto mo na makasama doon sa kaharian ng, ng langit. Bakit po? Ang langit kabanalan yun. Naroon yung mga katwiran, naroon yung mga matutuwid, naroon yung mga banal, naroon yung mga taong sumusunod sa paraan at utos ng Diyos. Kaya mag-ingat kayo sa mga ibang nagtuturo na wala daw kautusan ang Diyos pagdating sa langit. At uh, halika, mag-aral po tayo. At ngayon patuloy nating tuklasin itong salitang lumapastangan. Alam niyo po itong mga talatang ito, no? Bago ko po puntahan natin yung iba't ibang mga makikita natin sa kasulatan yung salitang lumapastangan. Alam niyo po yung ganitong mga pangusap, unang-una pong lumapastangan ay mga pinili ng Diyos, yung bayang Israel. Hindi man ho lahat, ano ho, yung ilan doon na mga, sa, mga tao na mga Israelita na hindi sumusunod sa paraan ng Diyos. Basahin muna natin ito, no? Dito po sa aklat po ng, bago ho yan, no? Kasi yan ang magandang topic eh, patungkol po sa Banal na Espiritu, ano? At gusto ko munang ipaalam sa inyo itong mga bagay nito mula sa Israel. At yan ang gusto ninyong maabangan, ano, di ba? At gusto niyo malaman bakit ba yung ibang tao ay gumagawa ng paglapastangan sa Banal na Espiritu. At dito mo muna para makita natin. Doon sa mga Israelita, basahin natin ito. Sa Ezekiel twenty twenty-seven. Kaya, anak ng tao, sabihin mo sa mga mamamayan ng Israel na ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabi, ang iyong mga ninuno ay patuloy na lumalapastangan at makatakwil sa akin o nagtakwil sa akin. Ano niyo po? Itong pangungusap na ito ho, para malaman ninyo, no, yung pong lumalapastangan, yung mga ibang Israel, hindi ho lahat ha. Yung mga lumalapastangan sa Diyos, sa Panginoong Diyos, yung mga hindi sumusunod. So alam na po ninyo ang ibig sabihin ng Lumalapastangan. Yung hindi sumusunod sa paraan ng Diyos. Yan po. Nagtakwil sa akin. Ibig sabihin, itinatakwil, hindi sumusunod nga po sa pamaraan ng Diyos. Kung alam po ninyo yung nangyari at naganap sa mga Israelita nung hinango doon sa bayang ng pagkaalipin sa Ehipto, di ba? Nagrereklamo ang ibang mga Israelita. Ano nangyari sa kanila? Hindi sila makaalis-alis doon. Kasi nga hindi sumusunod sa instruksyon ng Panginoon. Kaya tandaan po ninyo, kapag nagbabasa kayo ng kasulatan o ng Biblia, kailangan marunong tayong sumunod sa instruksyon ng Panginoon. Sapagkat kung tayo tutulad sa mga Israelita na hindi marunong sumunod sa instruksyon ng Panginoon, hindi sila makakalis doon. Hindi pa rin sila makakalaya doon sa lugar na, na dapat sila dalhin doon sa, lu- sa lugar ng lupang, lupang pangako na pangako ng Panginoon na sila dadalhin doon. Di ba? Ano ba yung lupang pangako na ipinangako sa bayang Israel? Kakamtan nila yung kapahingahan. Di ba? Punong-puno doon ng, sabi doon, ng gatas at pulot. Ibig sabihin, kapag punong-puno ng, ng gatas, ay marami dong mga hayop na kung saan ay na inihanda ng Diyos para sa kanila. Di ba? Alam naman natin kapag masagana sa pulot, abay marami dong mga halaman at talagang makikita ninyo ang kasaganaan ng isang lugar. So yun ang pangako ng Diyos sa bayang Israel. Ang problema, sino lang po yung mga nakasunod? Eh di yung mga sumunod. Kaya nga noong namatay si Moises, binigyan ng authority si Joshua. At yung mga uh, nakikinig sa paraan ng Diyos sa pamagitan ni Joshua o ni Josue, nadala sila doon sa lupang pangako. So may nakarating pala. Ang nakakarating doon, yung mga taong sumusunod. So ganyan din po sa ating pananampalataya, mga kapatid. Kung marunong tayo sumunod sa instruction ng Panginoon, hindi tayo magdurusa. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kaya iyan pong bayang Israel ay isang halimbawa sa mga hindi Hudyo. Katulad mo, katulad ko, katulad ng mga ibang lahi. Ano? Kasi tayo mga Pilipino, ang dami na nating lahi. Di ba? May lahing Hapon na rin kahit Pilipino ka. May lahing Amerikano kahit Pilipino ka. May lahing Indonesia o anumang lahi. <laughs> Ano? Kahit nga po Indian, Indiano, may Pilipino din po diyan. So ibig sabihin po sa mga bagay nito, kung meron lang po tayong pagkakilala sa Diyos at sumusunod tayo sa instruction ng Panginoon, hindi ka mabibigo. Kaya itong ating pinaghahandaan ay para ang uh, mga bagay na pang-espiritual. Alam na natin sa literal, may kapahamakan, ano? At ayan ay nakikita natin na kung saan ay hindi natin napapag-aralan yung mga bagay nito. Kaya yung salitang paglapastangan ho dito, no? Balikan natin itong title, no?
Yung lumapastangan o paglapastangan sa mga pamamaraan ng Diyos, sa utos ng Diyos, hindi mo kakamtan yung inaalok ni Hesus Kristo na buhay na walang hanggan. Kaya aralin natin ito, no? Ngayon, meron pa tayong ganitong mapapag-aralan. Sabi po dito sa isang salin, ano, gusto kong basahin din ito. Gusto kong mapag-aralan din natin ito pagdating po sa ating uh, live na kung saan ay magkaroon tayo ng ganitong uh, Google Meet, na magkaroon na tayo ng sharing conversation na pwede ho kayo magtanong para alamin natin yung pang mga bagay na hindi natin natutuklasan. Ano po? Ngayon, basahin muna natin ito sa uh, sulat po ni Apostol Pablo sa Tesalonica. Basahin natin sa four six. Sabi dito, na sino may huwag lumapastangan at magdaya sa kanyang kapatid sa bagay na ito, sapagkat ang Panginoon ay mapaghiganti sa lahat ng mga bagay na ito, na gaya naman ng aming ipinatalastas ng una na sa inyo ay nasa inyo at pinatotohanan. So dito makikita natin, ano, sinasabi ni Apostol Pablo, sino man. O, di ba? Ay sinasabi natin, ito ay para sa mga Hudyo, sa mga namumuno o sa hari, maging sa mga hindi Hudyo. Kasi si Pablo po ang nagsulat nito. Tungkulin niya na mangaral siya sa lahat ng tao. Ano po? Kaya ito, pag nabasa mo, sino man, ay kahit ako o ikaw, sino man ang makakabasa nito, na sinasabi po dito na huwag lumapastangan at magdaya sa kanyang kapatid. So tinutukoy dito ay kapatid sa pananampalataya. Ano ho? Ang tinuturuan dito yung mga kapatid sa pananampalataya na huwag mandaya at, ayan po, lumapastangan sa kapatid sa bagay na ito. Ano ho? Pag sinabi sa bagay nito, kapatid sa pananampalataya. Sabi pa dito, sapagkat ang Panginoon ay mapaghiganti. O, di ba? Mapaghiganti. Ang Diyos ang gaganti kung anuman yung bagay na ginawa mo na pandaraya at paglapastangan. Ano ba yung paglapastangan? Ginawan mo ng hindi mabuti. O, di ba? Kaya gagawa tayo ng mabuti sa ating kapatid. Kapag ginawa mo mga bagay na yan, ang Diyos ang gaganti doon sa mga taong walang pakialam, walang pag-ibig, walang pagmamahal sa kanyang kapatid. Sapagkat ang Panginoon ang gaganti doon sa mga taong gumagawa ng ganyang bagay. Okay? So sabi pa dito, ano ho? Uh, nagaya naman ng aming ipinapalatasas ng una na sa inyo'y pinatotohanan. Pag sinabi pinatotohanan, sinasabi yung katotohanan. Ipinapaalam sa atin. So napakabuti ng Diyos kay Apostol Pablo dapat sapagkat pinarating ang ganitong balita para marinig mo, marinig ko. Na alam natin, pagdating po sa pananampalataya, kapatid sa pananampalataya, anumang lahi natin, ay kailangan naroon po ang paggalang sa isa't isa. Magmahalan, magtulungan, gumawa ng mabuti. Okay po? So ngayon, babasa pa ako. Basahin po natin sa Hebreo ten twenty-nine. Gaano pa kaya kabigat ang parusang tatanggapin ng taong lumapastangan sa anak ng Diyos at nagpawalang halaga sa dugo na nagpatibay sa kasunduan ng Diyos at naglinis sa mga kasalanan niya? Talagang mas mabigat ang parusa sa mga taong ito na humamak sa maawaing Banal na Espiritu. So dito, no, pati yung Banal na Espiritu hinamak. Ano? Tapos dito, no, yung salitang lumapastangan sa anak ng Diyos, mapapatawad ba yun? Ay sabi po dito, no, at unawain natin. Gaano pa kaya kabigat ang parusang tatanggapin? So may parusa din po natatanggapin yung lumapastangan sa anak ng Diyos. Tapos yung sinasabi po dito na nagpawalang halaga sa dugo. Ibig sabihin, nagpawalang halaga sa dugo, yung kaligtasang ginawa ni Kristo, hindi mo pinahalagahan. Ibig sabihin, kung hindi mo ito papahalagahan, yan po ay may parusang tatanggapin. Nakita po ba ninyo? So yan ay malaman natin kung may mga taong hindi pinapahalagahan si Kristo. O, di ba? Nagsasabi, tao lang siya, hindi siya Diyos. O, di ba? May parusa pala doon sa mga taong hindi nagpapahalaga kay, kay Kristo. Ginagawang tao lamang. Kaya ho siya'y nagkatawang tao para nga po matubos ang tao sa kasalanan. At yung kanyang dugo na walang kasalanan, yun ang nabubo pangtubos sa kasalanan ng tao. Di ba po ba? Kaya yun ang sinasabi natin. Kailangan makilala natin yung identity ni, ni Hesus Kristo bilang anak ng Diyos. Tapos sasabihin ng iba, tao lamang katulad natin. May dugot laman nga po. Pero ang kaibahan lang natin, siya'y walang kasalanan. Yung kanyang dugo walang sala, hindi nakagawa ng anumang kasalanan. Kaya yun ang magandang handog para sa Diyos. Bagamat katuri natin tao, may dugot laman, pero kakaiba itong ating Panginoon Kristo na hindi yan nadaya ni Satanas, pinagtagumpayan niya ang panunukso ni Satanas. So dapat ganun din tayo, na makiisa kay Kristo. Kung papaano siyang nagtagumpay sa panunukso ni Satanas, ganun din po tayo. Yan ang sinasabi sa talatang iyan, mga kapatid. Ano ho? Tapos, hinamak pa raw yung maawaing Banal na Espiritu. Kasi nga po, bago siya umakyat ng langit, ibinigay itong Banal na Espiritu para patnubayan ang mga taong susunod kay Kristo. Kasi siya ang magpapaalala ang Banal na Espiritu sa mga aral at turo ni Kristo. Di ba po ba?
Nakita po ba ninyo? Talagang mas mabigat ang parusa sa mga taong ito. Yan. Tapos hahamakin mo pa yung maawaing Banal Espiritu. Eh bakit nga po? Eh aakyat si Kristo. Tatatlong taong uh, pangangaral niya sa mundong ito. Kaya yung mga tinawag niya para makapagpatuloy. Siyempre nalulungkot yung kanyang mga tinawag. Mawawala ng kasama at patnubay. Siyempre patnubay si Kristo. Pinapatnubayan sila. Itinuturo ang tamang aral. Ngayon, para ma-remind yung mga aral at turo ni Kristo, isinugo yung Banal na Espiritu para maging guide din nila. Ano ho? Pero yung ituturo ng Banal na Espiritu, nanggagaling yung kay Kristo. Pinapaalala ng Banal na Espiritu sa mga lingkod niya. E tayo pa kaya yan, nariyan na, nakahayin na. Babasahin mo na ang mga sinasabi ni Kristo. Meron ka bang idadagdag? Wala. Meron ka bang ibabawas? Wala. Kung ano yung sinabi ni Kristo, yun din ang sasabihin mo. Nakita po ba ninyo? Kasi mga banal, kasi nga po yung Banal na Espiritu, pinapatnubayan yung mga apostol. Eh paano sila makakapagpangaral? Eh wala naman silang Biblia. Nakita ba ninyo ang diferensya ng panahon nila? Wala naman silang hawak-hawak. Basta sila pupunta doon, magsasalita. Kung anong dikta ng Banal na Espiritu sa kanila, yun ang sasabihin nila. Eh tayo nariyan na, hayagan na po. Yun ang ibig ko po sabihin. So ibig sabihin, kung hindi mo papahalagahan ang salita ni Kristo, paglapastangan po yun. Okay? So malinaw. So ito pa isa. Basahin din natin itong Unang Timoteo one twenty. Sabi po dito, kabilang narito sina Himeneus at Alexander na ipinabaya ko na kay Satanas na parang na para maturuang huwag lumapastangan sa Diyos. Tingnan po ninyo, no? Ibinigay na kay Satanas. Kasi nga po, eh si Satanas nga po lumalapastangan. Sinasabi pa ni Apostol Pablo dito na ibinigay na raw po si Himeneus at si Alexander, pinaubaya na. Eh di lalo po yung lalapastangan. Kasi nga po, ang ginagawa ni Satanas ay magbigay ng mga bagay na maling impormasyon. Di ba't paglapastangan yun? Unawain natin sa ibang salin. Palit tayo. Sabi po dito, nasa mga ito'y si Himeneo at si Alexa, Alejandro na sila'y aking ibinigay kay Satanas upang sila'y maturuang huwag mamusong. O di ba sa ibang salin, mamusong. Ano ba yung salitang mamusong? Lumapastangan. Alam niyo po ba ang mga bagay na yan? Ibig sabihin po, yung sinasabi ni Apostol Pablo, inihiwalay na po sa mga banal. Ibinigay niyan kay Satanas. Yan ang ibig sabihin diyan. Ano ho? Kasi nga, hindi pwede magsama ang dilim at liwanag. Yan ang ibig sabihin po diyan.
eh di lalo po silang mamumusong at lalapastangan po. Kasi nga po, si Satanas ay hindi marunong sumunod sa Diyos. Tandaan po ninyo, yung mga hindi marunong sumunod sa Diyos, panig yun ni Satanas. Tandaan po ninyo yan. Ano? So ngayon, isa pa, babasa pa tayo. Dito naman po sa Marcos siyete ten. Halimbawa, na lang sinabi ni Moises, igalang ninyo ang inyong mga magulang at ang lumapastangan sa kanyang mga magulang ay dapat patayin. So yan po ang mga kautusan ni Moises. Kapag ikaw ay lumapastangan sa iyong mga magulang, yun po ang batas sa lumang tipan. So papatayin ka. Nakita po ba ninyo? Literal po yun. Sa oras na hindi ka gumalang o hindi mo iginagalang ang iyong ama't ina at lumapastangan sa kanyang mga magulang ay dapat patayin. So yun po ay talagang nagaganap yan sa bansang Israel. Ano ho? Sa batas ni Moises. So malinaw po ba? Pero sabihin mo ngayon, sa panahon natin ngayon, ang dami pong mga kabataan na lumalapastangan sa magulang, hindi sumusunod, minumura pa, ay hindi na po ginagawa yan. Kasi po, ayan eh, batas po ni Moises, di ba po ba? Hinahayaan na lang. Pero nananagot naman sila sa hukuman o hukuman o sa mga uh, batas natin. Eh, kinukulong, ano ho, nang sa ganun ay maparusahan sila sa kanilang ginawa. So nakukulong lang po. So kung may pong batas na katulad po ng electric chair, ano, para doon ang kanyang hatol ay bitay, ay wala po tayong magagawa. Pero sa panahon natin ngayon, walang ganun eh. Kulong lang po. No? So patuloy tayo. Iyan po ay batas sa Israel. Ngayon, mayroon tayo pang mababasa. Dito naman po sa Marcos three twenty-nine. Ito po, ano ho, unawain din natin, ano ho. Ngunit ang sinumang lumapastangan sa Banal na Espiritu ay hindi talaga mapapatawad. Ang ganitong kasalanan ay hindi mapapatawad magpakailanman. So dito naman sa ating binasa, no, kapag lumapastangan ka naman sa Banal na Espiritu kasi hindi mo sinunod ang mga uh, itinuturo ng Banal na Espiritu, kapag ikaw ay pasaway, dinadagdagan mo, binabawasan mo yung aral na ikaw naman ay pinapatnubayan ng Banal na Espiritu, talagang hindi ka mapapatawad. Kasi hindi mo sinusunod. O balikan natin yung unang binasa natin. Ngayon, puntahan muna natin itong Hebreo ten twenty-nine. Tingnan natin, ano ho? Kapag daw lumapastangan sa anak ng Diyos, ang sabi po dito, kaya kabigat ng parusang tatanggapin ng taong lumapastangan sa Diyos. So, ibig sabihin, mabigat yung parusa. Tandaan po ninyo, no, may parusa talaga, parurusahan. Pero kapag ikaw ay humamak sa maawaing Banal na Espiritu o, o lumapastangan, ay hindi ka mapapatawad.
Nakita po ba ninyo? Pag hindi ka napatawad, sino ba magpaparusa? Hindi man ang Banal na Espiritu, si Kristo naman po. So yun ang dapat niyong malaman dito sa ating babasahin. Kaya dapat tayo maging maingat sa ating sasabihin, sasalitain. Eh kasi nga po, pag mali ang iyong inaaral, mali ang itinuturo, ibig sabihin, kahit humingi ka ng tawad pala, ay hindi ka mapapatawad kailanman. Pero ang magpaparusa po, ayon po dito sa ten twenty-nine, ay si Kristo. Malinaw po ba para sa atin? So, ganyan po natin uunawain ang kasulatan. So, salamat po kung naunawaan po ninyo at bigyan po natin ito ng discussion sa live natin na gagawin natin maya-maya. At isasama ko dito sa ating video yung link para gawin po natin ang pag-uusisa at muli nating aralin kung may mga question kayo na hindi ninyo na nakayang abutin yung ating inaral ngayon. So salamat po. Please like and subscribe to our channel. At ito po yung naging topic natin ngayon, lumapastangan. So, okay? Please like and comment and subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri at pasasalamat. Amen.